Semana Santa 2025. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Coast Guard Bicol, mahigpit ang isinasagawang Baywatch patrolling sa mga beachgoers ngayong Easter Sunday. Umaabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, 7 bagong insidente ng pagkalunod naitala. Mga nalunod sa CALABARZON nitong Semana Santa umakyat na sa 16 ayon sa PNP. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Police Regional Office 4A nitong linggo, anim pang karagdagang insidente ng pagkalunod ang naitala sa iba't ibang bahagi ng CALABARZON nitong Huwebes Santo hanggang Sabado. Anim sa mga insidente ito ang nagresulta sa pagkasawi ng mga biktima habang isa ang nasagip at kasalukuyan pang inoobserbahan. Kabilang sa mga bagong insidente ang mga naitala sa Kawit, Cavite, sa Pagsanjan, Laguna, sa Lian, Batangas at sa Lemery, Batangas. Meron din sa Binangonan, Rizal at sa Infanta, Quezon. Dagdag dito, nauna ng 9 na individual ang naitalang nasawi dahil din sa pagkalunod sa rehiyon hanggang noong Sabado at tumaas na ngayon sa 15 ang bilang ng nalunod nitong kabuuang Semana Santa sa magkakahiwalay na lugar sa CALABARZON. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, sunog sumiklab sa Olongapo City. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat at ingat dyan, Johnny Reblando. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.